Magandang araw, mga bata! Muli ay makakasama ninyo ako ngayong araw. Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa kapaligiran at ang kahalagahan nito sa atin at sa iba pang bagay na may buhay. Suriin natin ang larawang ito. Ano-ano ang iyong nakikita? Tama! Tayo ay may nakikita ritong hayop, halaman, bundok, talon at lawa. Ang lahat ng mga nakikita ninyo sa larawang ito, maging sa ating paligid ay bahagi ng kapaligiran. Ano nga ba ang kapaligiran? Ang kapaligiran ay binubuo ng mga bagay na may buhay katulad ng tao, hayop, halaman at iba pa. Ang araw, hangin, lupa, tubig, panahon at iba pang bagay na walang buhay ay kasama din sa ating kapaligiran. Kabilang din sa ating kapaligiran ang mga kalupaan at katubigan. Narito ang ilang anyong lupa at anyong tubig sa ating paligid. Ang ilan sa mga halimbawa ng anyong lupa ay bundok, burol, bulubundukin, bulkan, lambak, talampas at kapatagan. Ang bundok ay ang pinakamataas na anyong lupa. Pabilog at patulis ang tuktok nito. Ang burol ay mataas na anyong lupa ngunit mas mababa kaysa bundok. Ang bulubundukin naman ay binubuo ng maraming magkakahanay na bundok. Mas mataas at matatarik ito kaysa sa bundok. Ang bulkan naman ay isang uri ng bundok. May mga bulkang aktibo at mayroon din namang hindi aktibo. Maaari itong maglabas ng lava o mga tunaw na bato. Ang lambak ay isang patag na lupa na nasa pagitan ng mga bundok. Ang talampas ay patag na lupa sa ibabaw ng bundok. At ang kapatagan naman ay patag at malawak na lupain. Mainam itong taniman ng iba't ibang pananim katulad ng palay at mais. Narito naman ang mga anyong tubig na makikita sa ating paligid. Ito ay ang karagatan, dagat, lawa, talon, ilog, sapa, look at bukal.
Ang karagatan ay ang pinakamalawak at pinakamalalim na anyong tubig. Maalat ang tubig nito. Ang dagat naman ay malawak na anyong tubig na mas maliit kaysa sa karagatan. Ang lawa ay anyong tubig na napaliligiran ng lupa. Ang talon, ang daloy ng tubig na mula sa isang mataas na lupa na umaagos pabagsak sa ilog. Ang ilog naman ay mahaba at makipot na anyong tubig na umaagos patungo sa dagat. Ang sapa ay anyong tubig na kadalasang natutuyo kapag tag-init. Ang look ay malalim at malawak na anyong tubig na nagsisilbing daungan ng mga barko. At ang bukal naman ay anyong tubig na nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang lahat ng bagay na matatagpuan sa paligid ay may kanya-kanyang kahalagahan na ginagampanan upang balanse ang ating mundo. So ano nga ba ang kahalagahan ng kapaligiran sa atin at sa iba pang may buhay? Una, ang kapaligiran ay nagsisilbing tirahan ng tao at iba pang may buhay. Ang mga puno at halaman ay nagsisilbing pangunahing tirahan ng iba't ibang organismo. May mga hayop na nakatira sa kagubatan, disyerto, kabundukan, karagatan at iba pang bahagi ng katubigan. Ito ang nagsisilbing kanlungan at proteksyon laban sa iba pang hayop. Dito sila nakakakuha ng pagkain upang mabuhay. Ito rin ang paraan nila ng pagpaparami ng lahi. Pangalawa, ang kapaligiran ay napagkukunan ng pagkain. Ang mga hayop at halaman ay maaari nating pagkuhanan ng pagkain. Ang karne ng hayop ay mayaman sa protina. Halimbawa nito ay ang isda, gatas, itlog, keso at iba pang karne mula sa hayop. Samantalang ang prutas at gulay ay mga pagkaing mayaman sa bitamina, mineral, carbohydrate, fiber at taba na nagbibigay enerhiya at sustansya sa ating katawan upang panlaban sa anumang sakit. Pangatlo, ang kapaligiran ay pinanggagalingan rin ng mga materyales. Mula sa balat ng mga hayop kagaya ng ahas, buwaya at tupa ay maaaring makabuo ng sinturon, bag, sapatos at damit. Samantalang ang mga fiber ng pinya, abaka, saging at water lily ay maaaring gawing kasuotan, tsinelas, bag, sombrero, food tray at basket ay ilan lamang sa mga gawang kamay at eco-friendly sa kalikasan. Ang troso ay ginagawang kasangkapan sa ating tahanan tulad ng mesa, upuan, kama at kabinet na gawa sa kahoy.
Pang-apat ay ang malinis na hangin. Napakahalaga ng hangin upang tayo ay mabuhay. Ang mga hayop at halaman ay nangangailangan din ng hangin sa kanilang paglaki. Mahalaga na mapanatili nating malinis ang hanging nalalanghap sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno na nagbibigay ng oksiheno o oxygen at nakatutulong din ito upang makontrol ang polusyon sa hangin. Panglima ay ang sikat ng araw. Ang init at liwanag na mula sa araw ay napakahalaga sa mga may buhay. Pinapainit nito ang ating panahon. Ito ay nagbibigay enerhiya sa mga halaman upang makagawa ng pagkain. At ang panghuli ay nagbibigay ng matabang lupa. Ang lupa ang tinuturing na mahalagang pinagkukunan ng lahat. Nakapagbibigay ng pagkain sa pamamagitan ng pagsasaka. Ang natural na tubig na ating iniinom ay mula rin sa ilalim ng lupa. Lupang gawa sa luwad na ginagawang banga at paso ay maaaring pagkakitaan rin. Ang ibang bahagi naman ng lupa ay napagkukunan ng langis at likas na gas. Ilan pang makukuha sa ilalim ng lupa ay ang yamang metal at mineral tulad ng ginto, pilak, platinum, tanso at bakal. Tandaan, ang kapaligiran ay binubuo ng mga bagay na may buhay katulad ng tao, halaman, hayop at iba pa. Samantalang ang araw, hangin, lupa, panahon at iba pang bagay na walang buhay ay kasama din sa kapaligiran. Ngayon, upang masukat naman natin kung ikaw ay may natutunan sa ating aralin ngayon, ay subukan nating sagutin ang mga sumusunod na gawain.